Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi sa mga lumulusob sa'tin.
Yan.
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 <laughs>
<chuckles> RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. To contextualize, ang Pili Nuts po ay mga tanong na ngayon, ha?
Oh.
Kita mo, ha? Sige, Ina.
Okey. Ano 'to una, okey pili nuts.
Ah.
Anong First Lady Lam?
Liza Araneta Marcos. Oo.
Anong First Lady Liza Araneta Marcos ang mas gusto mo?
Ang mas gusto sige, oo.
Yung okey, which version of Liza Marcos ang mas gusto mo, parang gano'n.
Ako muna, sige, ako muna. Oo, sige. Which version of her? Yes. Yan.
Yung umiirap at bumebelat, yung dumededma at nilalampasan ka na lang, o yung palaban at nagsasabi kung sino ang bad shot sa kanya?
Ganon. Yan.
Siyempre yung palaban at nagsasabi kung sino ang cross the line, 'no.
Yeah.
Yeah.
Okey, oh, sunod.
Okay, gets mo na. Go.
Eto naman, anong Inday Sara naman ang pinakagusto mo?
Ano?
Yung nangakong mag-jet ski? Ay!
Hindi, hoy! Ano ba?
<laughs>
O mali yung pinasok niya.
Inday Sara.
<laughs>
Hindi! Ikaw ang mali.
Sa script, pangalawa si Inday.
Tingnan mo.
Oo,
Parang nga si Inday.
Oh.
balik, balik,
O, yun
O kaya
balik, balik.
nagpasabog ng salit.
nga iba yung lumalabas dito.
Balik, balik. <laughs> Mali na.
Balik dun kay Inday Clyde.
Ah, iba yung pinasok niya.
Ako babasahin ko na lang.
Oo, ikaw.
Okey, anong Inday Sara ang mas gusto mo?
Ah, basahin mo na lang. Huwag mo diyang basahin. Oo. Oo.
Yung nagpasabog ng salitang tambaloslos, yung comment ay no comment, o yung bumabati ng Mandarin?
Yan. Yan.
<chuckles> Yung kuwan, yung nagsabi na no comment.
Anong version?
Ay. <giggles>
Dahil napakaraming comment ng ibig sabihin nun, 'no?
Yan ang gusto mo.
Yung
Okey.
Yan.
Oh, eto naman, anong
oo.
Ah.
PBBM ang pinakagusto mo?
Yan.
Yung nagsabing fentanyl daw ang dahilan ng pagbubuska, yung nagsabing it's complicated na ang relasyon sa mga Duterte, o yung jukebox daw si Morales na hulog pera kahit ano?
Yan. Yan.
Yung wala diyan.
Kanta.
Oh.
Yung sabi ni PBBM, "I am horrified."
Yun.
Oh.
Secret agreement 'no, yun yung hindi kasama diyan, yun ang gusto ko, yung
Ba? Yan. Ah, yun yung version na gusto mo.
Ah.
horrified 'no, oo, na tinawag
I'm horrified.
Okey.
Okay.
niyang practically traydor yung gumawa niyan 'no. Yun
Iyan.
Okay.
ang pinakagusto ko.
Okey, oh, sunod.
Okay.
Eto naman,
Ah.
Oo.
sinong, Tatay Digong, 'yan ang pinakagusto mo?
Ito na. Yan.
Ah.
Yung nangakong mag-jet ski, yung nangakong 3 to 6 months wala na ang droga, o yung nagsabing mga gago lang daw ang naniniwala sa kanya?
Ah, yung gagong naniniwala sa kanya, yun ang mas pero meron siyang isang sinabi na wala diyan.
Ah.
Oh, ano naman?
Ano?
Estupido ang Diyos.
Uy, grabe.
Yan ako, yan.
Oo, yun ang
Okay.
Oh.
sabi niya, "Stupido ang Diyos," 'no.
Oo. God is stupid.
<chuckles>
Okey.
Who is the stupid God?
Oh,
Sabi niya, oo.
Oo.
at huli na sa pili nuts, anong Senator Bato naman, ayan, ang pinakagusto mo?
Ito na.
Yung nagpapatawa, yung umiiyak, o yung nanggigigil sa galit?
Yan. Yan.
Yung nagsasabi na yung dokumento ay authentic dahil may butas sa gilid.
Okey. Oh, go Michael.
Ano ba siya doon? Nagpapatawa ba siya o nanggigigil sa galit?
<laughs> May punch mark, may punch hole, 'no.
Ay, nako. Oh, may punch hole.
<chuckles>
Eh, ganun talaga kasi kasama yun sa dokumento, may butas eh. Kung wala nga naman, kailangan.
Na kuwan ako, eh, nai-insecure ako dahil ang dami kong hindi alam. Ganun pala ang ibig sabihin ng authentic document, dapat may punch hole 'no.
Okay.
Talagang, bumababa yung aking pagtingin sa sarili ko.
Okay. Yan. Ako naman, sir, ako mas maikli ito, charot trulalo. Charot, hindi totoo, trulalo to.
Oh.
Oh, may mga opisyal ba tayo na, una, charot mo, trulalo, nagpapatawa, hindi naman kalbo.
Trulalo!
<laughs> Ikalawang tanong, oh, may mga opisyal ba tayo na doktor, pero nagdudulot ng sakit ng ulo sa taong bayan?
<laughs> Trulalo. Oh. Trulalo!
Nako, sige, alam niyo na kung sino yung mga yan, ha?
Trulalo, oo, oo.
Okay. May mga opisyal ba tayo na, ikatlong tanong, artista na naging politiko na ayaw idamay ang mga artista sa politika?
Trulalo! Mga ipokrita, 'no, mga ipokrito.
Yan. Best friend mo yan, best friend mo yan eh.
<laughs>
Oh, ito na, last question sa Charot o Trulalo.
Oo.
May mga opisyal ba tayo na bangag na nagbibintang na bangag din ang kalaban niya?
Trulalo!
<laughs>
<laughs> Labanan ng mga
Okey.
Thank you, Zahid.
bangag. <laughs>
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 Alam.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.